Ganyan, anong oras no? Hindi nga pwede mag-overtime dito eh. Mamaya mag-OT ka.
Hindi po.
Hindi ka mag-OT. O, bayad pa rin OT mo kahit hindi ka mag-OT.
Uy, boss, hindi nga mag-OT, ba't bayad?
Ayan.
Hindi na mag-OT. Ano ba?
Ganun tayo. Pagka OT, huwag mo babayaran. Pag ayaw mag-OT, bayaran mo.
Bakit?
Hindi ka mag-OT ngayon.
No.
Nung nakaraan, nag-OT ka.
Hindi rin po.
Hindi rin.
Hindi rin.
Oh. Ganyan gusto ko. Walang mag-OT pero bayad. Nga, eh kasi, pagka nag-OT sila, sabi nila di binabayaran. O eto, walang OT pero may bayad.
Boss, ang dami yung mga trabahador mo. Ang dami na naman, oh. Mga ayaw pa mag-uwi, ano.
Ah, puta, ba't ganyan? Anong oras no? Hindi nga pwede mag-overtime dito eh. Hindi pwede yung ganun.
Pauwi na yan, pauwi na yan.
Eh, pupuntahan natin yan. Pupuntahan, hindi pwede ganyan.
Bakit may dala kang pera?
Hindi pwede. Ano ka ganyan mo? Halika.
Ba't may dala kang pera?
Six, mag-OT ka? Pag nag-OT ka, bayad ka?
Bayad.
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 Oh. Mamaya mag-OT ka, hindi.
Hindi po.
Hindi ka mag-OT. Oh, bayad pa rin OT mo kahit hindi ka mag-OT.
Uy, boss, hindi nga mag-OT, ba't bayad?
Ayan.
Hindi na mag-OT. Ano ba?
Ganun tayo. Pagka OT, huwag mo babayaran. Pag ayaw mag-OT, bayaran mo.
Bakit parang mali ka, ganun?
Ganun.
Pag nag-OT, hindi bayad. Pag hindi nag-OT, bayad.
No.
Yes.
OT ka?
No po.
Hindi ka mag-OT.
Isa pa, isa pa. Ang ganda ng ngiti. Isa pa. 1, 2, 3.
1, 2, 3. No.
Yes po.
OT ka?
Hindi po.
Hindi ka mag-OT ngayon.
No.
Nung nakaraan, nag-OT ka?
Hindi rin po.
Hindi rin.
Hindi rin.
Oh. Ganyan gusto ko. Walang mag-OT pero bayad.
Boss, bakit parang baliktad?
Ha?
Baliktad, hindi naman nag-OT.
Eh kasi nga tinitira tayo eh, pag gumagawa. Sabihin, hindi tayo nagbabayad ng OT.
Hindi naman nag-OT, ba't babayaran mo?
Oh, ngayon, yun nga. Eh kasi, pagka nag-OT sila, sabi nila di binabayaran. O eto, walang OT pero may bayad. Nakapag-overtime ka na rito.
Oh, sir.
Binayaran.
Siyempre, sir.
Ay, hindi dapat. Ngayon, mag-overtime ka.
Hindi.
Oh, hindi ka mag-overtime ngayon. Oh, yan, bayad yan.
Uy, hindi nga mag-overtime eh. Bakit babayaran?
Bayad yan. Eh, hindi overtime eh. Bayad yan. Pag ganyan. Oh, dito tayo. Mag-overtime ka. Hindi. Oh, yan, bayad yan.
Boss, hindi nga mag-overtime eh.
Pagka hindi mag-OT, yun ang bayaran. Oh.
Ayun. Ba't kami nag-OT kami, hindi mo bayabayaran?
Nung nakaraan, nag-overtime ka? Hmm. Overtime ka? Binayaran?
Bayad.
Bayad! Ngayon, mag-overtime ka.
Hindi.
Hindi ka mag-overtime ngayon? Oh, bayad yan.
Boss, hindi nga mag-overtime.
Pag hindi mag-overtime, bayad yan. O, ikaw.
Bakit ganun?
Nakaraan, nag-overtime ka.
Oo, boss.
Bayad.
Bayad.
Bayad!
Bayad.
Puta. Ngayon, mag-overtime ka.
Hindi na.
O, hindi. Bayad pa rin yan.
Baliktad, boss. Gagi, boss. <laughs>
Ay, ikaw. Nakaraan, nag-overtime ka.
Anong trabaho niyan?
Ano trabaho mo? Sa para.
Graphic artist.
Nakaraan, nag-overtime ka.
Oo,
Bayad yung overtime mo, hindi?
bayad.
Bayad!
Bayad.
Ngayon, mag-overtime ka.
Hindi.
Hindi ka mag-overtime?
Hindi.
Oo, oh, bayad pa rin yan.
Boss, hindi nga mag-overtime.
Bayad pa rin yan. Ang binabayaran dito, hindi nag-overtime.
Bilis, bilis.
Oy! Ikaw! Hingal ako.
Nakaraan, nag-overtime ka. Binayaran overtime mo. Bayad yung overtime mo. Ngayon ka. Oh, bayad pa rin overtime mo.
Uy, grabe naman yun.
Grabe naman yun.
Bayad agad.
Let's go.
Grabe ka talaga.
Nakakatakbo na siya, guys.
Tayo.
Bonus ni Ninong, bonus ni Ninong. Maaga pamasko to.
Oh. Nakapag-overtime ka na?
Oo, boss.
Nung nakaraan, binayaran overtime mo.
Teka, si Jobit to, di ba?
Ha?
Hindi. Hindi. Hindi, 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 hindi.
Di ba?
Hindi, hindi.
Nung nakaraan, binayaran overtime mo. O ngayon, mag-overtime ka. Hindi ka mag-overtime? O, bayad pa rin overtime mo.
Gagi, boss, hindi nga mag-overtime eh.
Ang hindi nag-overtime dito. Eh!
Teka, teka, boss! Boss! Boss, saglit, saglit, saglit. Delikado pa talaga sa tondo. <laughs>
Birthday mo! Halika, halika, halika. Ilan taon ka na?
39.
Nakapag-overtime ka na?
Gagi, boss, wala sa mukha. Parang, ganun.
40? <laughs> Nung nakaraan, nag-overtime ka?
Di po.
Hindi ka pa nag-overtime?
Di pa.
Ay, kailangan ko yung nag-overtime.
Ay, sayang, mali yung sagot.
Birthday mo, birthday mo, happy birthday.
Birthday, happy birthday!
Nung nakaraan, nag-overtime ka. Binayaran yung overtime mo. Bakit binayaran? Ngayon, mag-overtime ka. Hindi ka mag-overtime ngayon? Oo, oh, bayad pa rin yung overtime mo.
Boss, hindi nga mag-overtime eh.
Yun nga ibabayaran pag di nag-overtime. Tara!
Sa'yo na yan! Sa'yo yan!
Hindi na ako. Dito tayo, dito tayo. Ito, last na to.
Teka, teka, teka.
Bakit, bakit?
Binavertigo ako.
<laughs>
Bakit ang daming ano dito? Ano ba to? Boys to men?
Uy, ano ginagawa mo?
Nag-encode po.
Nung nakaraan, nag-overtime ka.
Opo.
Binayaran overtime mo.
Opo.
Ba't binayaran? Ngayon mag-overtime ka.
Opo, hindi po.
Hindi ka mag-overtime? Oh, bayad pa rin overtime.
Boss, hindi nga mag-overtime. Ba't bayad ka ng bayad?
Ganon dito, babayaran mo pag di overtime. O yan, let's go, tara.
Ah!
Oh, teka, papakita mo natin yung TikTok shop natin.
Oh, sige, sige.
Oh, welcome sa TikTok shop namin. Oh, ayan ha. Oh.
Ilang tao?
Walang tao.
Baka naka-break, baka naka-break.
Ah, naka-break, naka-break.
Ikaw na lang! Nag-overtime ka ba o hindi?
Ikaw!
Ikaw, nag-overtime ka ba? Ha?
Ito, kay tatay tayo, kay tatay tayo. Nung nakaraan, nag-overtime ka.
Opo.
Binayaran overtime mo.
Ay, may bayad ba?
Ngayon, mag-overtime ka. Oh. Ngayon, papipiliin kita.
Teka, teka lang. Pili, pili. Ano ba pili?
Papipiliin kita. Kukunin mo to o si Carlos Salonga? Pera na lang. Wala na ako.